Talakayin natin yung takot sa pampublikong panalangin. Ito si Jennifer LeClaire, tagapagtatag ng Awakening Prayer Hubs Global Movement. Nasa 100 bansa kami. Kung sumali ka sa amin kahit saan ka, magkaroon ng prayer hub sa iyong lungsod. Maaari kang sumali sa amin sa awakeningprayerhubs.com. May libreng regalo doon para lang sa pag-check sa amin. Tingnan mo, kapag tapos na ang broadcast, siguraduhin mong nakaset ang iyong app para tumanggap ng alerto, simulan ang pagtuturo tungkol sa pakikibaka sa mga takot sa pampublikong panalangin. Nagbabasa ako mula sa aking Intercessor's Devotional. Ipapaliwanag ko, kaya't marami sa mga sinasabi ko ay wala sa libro, ngunit ito ang ating balangkas para sa pagtuon, sa pakikibaka, sa mga takot, sa pampublikong panalangin. Kaya Ama, nagpapasalamat ako na ikaw ay mabuti. Walang Diyos na katulad mo. Ikaw ay hindi Diyos ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig, maayos na pag-iisip. Nagpapasalamat ako, Panginoon, pinalalaya mo ang mga tao mula sa takot sa pagdarasal sa publiko. At Panginoon, kung hindi pa ito nababasag, tulungan mo sila, maihanda makatulong sa iba, mahiyain tagapamagitan, gampanan tungkulin, takot nagbibigkis sa kanila, sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam mo, 2 Timoteo 1:17, karamihan sa atin na sumusunod sa Panginoon, naiintindihan. Sinasabi ng kasulatan, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Kaya kung hindi niya ito ibinibigay sa atin, saan ito nagmumula? Maari bang ito ay kaaway ang ating mga panalangin? Yung kaaway, sino ay natatakot sa pamamagsawang deklarasyon, sa arong kautusan? Ang kaaway na natatakot? Ang kaaway na natatakot na matuklasan natin ang kanyang mga plano at sirain. Sa panalangin sa pangalan ni Jesus, hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot, kundi binigyan tayo ng kapangyarihan, kapangyarihan na bumuhay kay Kristo, naninirahan sa akin. Binigyan niya tayo ng espiritu ng pag-ibig. Ang ating mga panalangin ay maging epektibo. Lumalakad tayo sa pagmamahalan at pagpapatawad. Naririnig ng Diyos ang ating mga dasal. Binigyan niya tayo ng talino laban sa ilusyon ng kaaway. Ating tatanggihan ang mga ito at itatapon ng maayos namin. Hayaan niyo akong magbasa ng kaunti mula sa aking debosyonal. Naalala ko pa ang takot na tumatama sa aking puso tuwing Biyernes ng gabi. Ang sama-samang panalangin ay sapilitan sa mga leader, siya na kinatatakutan ko, amam ito. Ang babaeng lingkod ng Diyos na namumuno sa panalangin ay isang makapangyarihan, pinahiran, Diyos pinararangalan, demonyo pinatatalsik na mga panalangin ang nagmumula sa babaeng ito. Mayroon siyang tiyak na ritmo, isang himig, halos parang kumakanta siya ng kanyang mga panalangin, ngunit hindi naman talaga. Sa anumang kaso, alam kong ito ay musika sa pandinig ng ating Ama.
Hayaan akong sabihin ito. Alam niyo kapag naririnig ang mga tao na nagdarasal ng eloquent o makapangyarihan, kung di ka mag-iingat, maaari kang ma-intimidate doon. Ngunit huwag, dahil binigyan ka ng Diyos ng pagpapahid sa panalangin. Binigyan ka niya ng natatanging pagpapahid. Hindi tayo lahat pare-pareho. Ngayon, may ilang tao na nagdarasal ng napakatamis na panalangin. Mahal ng Panginoon ang mga iyon, hindi ba? Hindi lahat ay may parehong intensidad o personalidad. Kaya huwag mong ikumpara ang iyong panalangin sa panalangin ng iba. Iyon ang aking pagkakamali. Ako ay natatakot noon, may espiritu ng takot, literal, na may espiritu ako ng takot. Hayaan mo akong magpatuloy. Alam ko kung kailan nila ako tatawagin para magdasal, kaya ginawa ko ang gagawin ng sinumang tagapamagitan. Lumabas ako ng santuwaryo at nagtago sa banyo hanggang magsimula ang serbisyo. Oo, talaga. Sobrang takot akong magdasal, lalo na ang magpropesya. Nahihirapan akong magdasal sa publiko, may hadlang. Sa totoo lang, ito ay isang hadlang ng kaluluwa. Hadlang ng kaluluwa. Takot. Literal na may espiritu ako ng takot. Kailangan ko ng paglaya. Hindi mo kailangang may espiritu ng takot sa iyo na nagiging sanhi ng pagkamahiyain mo sa pagdarasal, pero maaaring may espiritu ng takot na lumalapit. O baka kailangan mo lang baguhin ang isip mo tungkol sa kung sino ka kay Kristo. Sa alinmang paraan, sa huli, itawis ng isyu ng takot. Yanin akong magpatuloy sa pagbabasa. Maraming uri ng takot ay ng phobia. Kung hindi ka natatakot sa karamihan ng sitwasyon, malamang na ang takot sa tao ang ugat ng iyong kawalan ng panalangin sa publiko. Mga tagapamagitan, spiritual na mandirigma, bantay, propeta, yung alisin ninyo ang takot na ito sa tao. Nagawa ko na ang buong klase tungkol diyan, kaya hindi ko na ito tatalakayin ng malalim ngayon. Pero kailangan mong alisin ang takot sa tao. Ito ay mapanganib sa iyong personal na buhay, sa iyong buhay panalangin, sa bawat aspeto ng iyong buhay. Alam. Sabi ni Pablo, kung gusto ko sumikat, di ako alipin ng Diyos. Maging sikat sa langit, di sa lupa. Huwag matakot pagtawanan o punahin. Maaaring magkamali ka sa salita. Maaaring hindi ka makapanalangin. Nakaugat ito sa takot at kawalan ng kapanatagan. Kailangan nating makalaya upang maging epektibo para sa kaharian. Magpatuloy sa pagbabasa, maaaring ikinukumpara mo ang iyong sarili sa iba, ay nagpasya ka sa loob mo na hindi ka kasing handa o kasing makapangyarihan. Ngayon pakinggan mo, posible na hindi ka kasing handa, maaari mong ayusin iyon. Ang kapangyarihan nagmumula kay Kristo, mula sa oras sa kanyang presensya. Ito mula pagmumuni-muni kanyang salita. Ito ay nagmumula sa pagkilala kung sino ka kay Kristo. Dumarating iyon sa paglipas ng panahon, tama? Sa isang tiyak na antas, dumarating iyon. Tumataas ang ating autoridad kapag namamatay sa sarili. Maaari kang maging handa, mayroon kaming buwanang pagsasanay at Q&A. Meron kang coach pinuno ng rehiyon.
Meron din akong School of the Spirit. Paaralan, www.schoolofthespirit.tv. So, maaari kang magpasanay doon. Mayroon akong School of Prayer and Intercession. Mayroon akong School of Spiritual Warfare. Anniversary to me, starting sa iyo sukat niyang panahon. Sa ibang salita, mas palakas ang aking panalangin kaysa noong nagsimula ako. Mula sa paggawa, mula sa pag-asa, mula sa pagiging, ngunit di mo kayang ihanda sarili mo. Nasa iyo ang bahaging tama. Hayaan akong magpatuloy. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa mga tao na husgahan ka bilang hindi sapat sa intercession. Sigurado ako, karamihan sa mga mananampalataya ay hindi pinupuna ang iyong pampublikong panalangin. Kaya't hilingin sa Panginoon na iligtas ka mula sa takot sa tao na nagdadala ng bitag. Kawikaan 29 talata 25. Sa huli, walang mas malakas o iyong buhay kaysa sa iyong sariling kalooban. Ang Diyos ay makapangyarihan, ngunit pagdating sa iyo, ang iyong kalooban. Ang dyablo ay hindi higit sa iyong kalooban. Kahit Mom Diwaison ay hindi aagawin ang kalooban ng tao, hindi ka mapipigilan ng dyablo. Sa pagdarasal, maaari mong piliing gawin ito kahit natatakot ka. Maaari kang gumawa ng matibay na desisyon na sundin ang aking payo at ipatupad ito. Maaari mong lampasan ang pagkakagapos, ang hadlang at ang pagkabigo sa pamamagitan ng iyong kalooban. Natatakot akong magdasal sa publiko. Tanga at bobo ako, hindi ka makapagdasal. Ano bang problema mo? Nagtago ako sa banyo. Alam ko ang iba't ibang ritmo ng mga tao, at kung kailan sila matatapos. Maaari kong masabi ang kanilang mga galaw. May mga nakasanayan ng mga tao sa pagdarasal. Kapag oras na, patapos na ang huling tao bago ako, aalis ako. Sigurado akong alam ng lahat. Ay, ito ay lingguhan. So ay dumadalo ako sa prayer meeting at sa huli ay nahuli ko ang espiritu ng takot. Ay, at sa huli ay nalampasan ko ang hadlang. Kaya gusto kong ipagdasal ka, ipaalala sa iyo, sumali sa awakeningprayerhubs.com. Maaari kang maglunsad ng hub. Sumali sa hub sa iyong lungsod. Wala pa kaming mga hub sa bawat lungsod. Sa ngayon, iyan ang aming pananaw. Kami ay simbahan, nagligtas, bansang nabuhay, at kami ay nagpupursige. Sumali sa amin, itataas ka. Palaging susubukan ng kaaway na pigilan ka sa pagsali sa kilusang panalangin. Hindi mo kaya. Panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Bisitahin ang www.awakeningprayerhubs.com at siguraduhin bumalik ka sa susunod na linggo para sa next prayer. Manalangin tayo. Ama, sa pangalan ni Jesus, tulungan mo kaming mapagtagumpayan ang takot, pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan sa pampublikong panalangin. Tulungan kaming itigil ang paghahambing ng sarili sa iba. Bigyan kami ng tapang at lakas para sa malakas na panalangin para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Pagpalain ka ng Diyos. Magkaroon ka ng isang araw ng tagumpay.